Walang makain ang pamilya ninyo, gagawa nyo ng paraan? Bagong ospital ng Maynila, nagtataka nga lang ako sa inyo, bakit hindi nyo pa nagagamit ang CT scan machine at MRI machine? Condominium 1, Condominium 2, Binondominium 1, San Lazaro Residence, Pedro Gil Residence, San Sebastian Residence. Saan ko kinuha ang tsapi? Ano, umipot ako ng ginto? Hindi.
Ito po yung part 2 natin ng Proclamation Rally kasama ang Team Yorme. Grabe. Itong oras ng 9 p.m., padami na padami yung mga supporters. So kasama dito sa mga ilan sa event ngayon, itong si former Mayor Lito Atienza na 63 Buhay Party List. At meron din mga ilang senador katulad ni Imee Marcos, Phillip Salvador, Dante Marcoleta. Usap-usapin ngayon na marami daw utang ang Manila, lalo na dun sa pamumuno ni former Mayor Isko Moreno. At ito naman yung buwelta ni Isko Moreno, talaga namang sumabog sa galit. So alamin natin mensahe niya.
Total, gusto naman natin ng kwenta. O magkukwento ko na may kwenta. Gusto niyo ba yon? Marites talaga kayo. O sige, tingnan ninyo. Pero, matanong ko lang kayo.
Tangina nyo.
Gusto ko kasali kayo sa usapan. Eh, tungkol naman ito sa inyo eh.
Mga SBU yung mga nagmumura dito.
Taas ang kamay ng may anak dito. May mga anak kayo. May pamilya kayo. Real talk. Kapag walang makain ang pamilya ninyo, gagawa nyo ng paraan? We, hindi nga. Gagawin nyo ang lahat? Maitawid lang ang pamilya nyo? Susubukin nyo ang lahat ng paraan, mairaos lang ang pamilya nyo? Sigurado kayo? Yun din ang ginawa ko bilang ama ng 2 milyong Manileño noong panahon ng pandemya. Tingnan po ninyo. Nay, Tay, maraming salamat sa inyo. Binoto ninyo akong mayor noong 2019. Thank you very much. Ngayon, nung pagkapanalo ko, wala kayong narinig sa akin reklamo sa iniwan ng nakaraan. Wala. Wala kayo, sisi rito, sisi doon, hindi. Pinatahimik ko na kagad ang buhay ni dating Pangulong Joseph Estrada. We move on.
Mabilis! Nilinis ang Maynila, kinalawit ang tulongges dito, mga tulongges doon. Umaangat na tayo, biglang papalipad na tayo, tumama ang ano? Tumama ang pandemya. Akalain ko bang magkakaroon ng pandemya? Ano ang epekto ng pandemya? Wasak ang ekonomiya. Walang ekonomiya, walang hanap buhay. Walang hanap buhay, walang trabaho. Walang trabaho, walang pitsa. Walang pitsa, walang chicha. Tama, mali? O, pero gusto kong malaman na kayo mismo sumagot kung totoo bang nangyari ito. Kasi kayo na lang ang testigo ko dahil yung iba patay na eh. Eh kayong mga nangabuhay dito, kaya ba natin sabihin at itangos ng ilong natin na noong panahon ng pandemya, walang nagutom sa lungsod ng Maynila? Totoo ba? May food box. Hindi pa nga ubos yung isa, dumarating na naman yung isa. Tama, mali? Yung iba nga nagbebenta na sa online. Okay lang yun. Sa inyo na yun eh. Tama, mali? Oh, yun yung kwento. Lagyan natin ng kwenta. Ano lang, katuwaan lang. Kasi nagugulat ako bakit masasakit na sinasabi ng mga dati kong kasama eh. O, tingnan natin. Ilang pamilya? 700,000 families. Mayaman, middle class, mahirap. Pantay-pantay. Walang pinili, botante o hindi. Basta nasa loob ka ng Maynila, may food box ka. Tama, mali? 700,000, pagpalagay na lang natin times 1,000. No, magka? Patay na. Ang dami ng zero. Laki na lang ang alam ko. Oh, 700,000 times 1,000, 700 million pesos. Buwan-buwan, times 8. Lalo nagka-leche-leche. 8 times 7, 5.6 billion. Ulitin natin ha, hindi milyon. Billion. Chinicha, niluwa. Posta na ang 5.6 billion. Pero walang nagutom sa lungsod ng Maynila.
Bago dumating ang food box, ano unang lumatag? Isang bulig. Tama. Yung kakap. 700 times 1,700 million, 5.6 plus 700 million, no magka? 6.3 billion. Malaking pera yon? Oh. Isa pa lang. Chicha pa lang. Taas ang kamay na nag-aaral sa public school. Aalalahanin lang natin ha. Nagpandemya, sarado eskwela. Ano sabi ni Secretary Liling? Sabi niya, we will adapt to online learning. Ano nagkaroon sa Maynila? 110,000 tablet na may internet para sa mga anak nating nag-aaral. No magka 1 bilyong piso. No magka-internet, 300 million pesos. Magkano na? 1.3 plus 6.7. 8 na. Good na. 8 bilyon, dalawang bagay pa lang. E AstraZeneca, bakuna, Remdesivir, Tocilizumab, Molnupiravir, ospital sa Luneta para mabuhay lang at merong ospital para sa mga COVID-infected patient sa lungsod. Nay, tay, yon ay usaping pandemya pa lang. Eh yung bagong ospital ng Maynila, nagtataka nga lang ako sa inyo, bakit hindi nyo pa nagagamit ang CT scan machine at MRI machine? Daang-daang milyon ang halaga, hindi nagagamit, nakatenga. Hindi po ako doktor. Sila ang doktor. They should know better than me. Nay, Tay, Tondominium 1, Tondominium 2, Binondominium 1, San Lazaro Residence, Pedro Gil Residence, San Sebastian Residence. Saan ko kinuha ang tsapi? Ano, umipot ako ng ginto? Hindi. Ginawan ko ng paraan. Bakit? Ama ako eh.
Tinanong ko kayo kanina, pag nangangailangan ng inyong anak, gagawa nyo ng paraan? Di ba kapag kagipit, sa Bombay kumakapit? Bakit? May naituro ba ako? Ay. Amado. Totoo naman. Oh. Taas ang kamay na may utang dito. O kita nyo, may utang din kayo? Ito masakit. Nay, tay, ako ha, kahit kalaban ko sila, bibigyan ko sila ng kredito. Lahat ng iyon, hindi ko nagawa mag-isa lang. Hindi ko kayang gawin. Hindi ko kayang gawin yon mag-isa. Nagawa ko yon dahil kasama ko sila. Pero ngayon, yun daw ay mali. Mali daw yun. Mali daw yun. Eh kung yun ay mali, edi mali din sila. Tama ba? Nung araw, papapalakpak-palakpak pa. Papuri rito, papuri ron. Pati food box, umaabot pa, nyumanyangga pa eh. Di ho ba? Pero ngayon lahat ng iyon ay mali. Ako, masasabi ko lang, basta ako, naniniwala ako, matalino mga taga Maynila. Alam ninyo kung sino ang tapat at totoo. Pagawa kaya ako ng billboard na gano'n? <laughs> Hindi, but kidding aside, again, nandyan na yan. That's water under the bridge. Hahayaan ko na lang kayo ang magpasya pagdating ng araw ng paghuhukom. Kaya kayo, mga nanay ko, mga tatay ko, mga lolo't lola ko, mga batang Maynila, tibayan nyo loob nyo. Alam nyo bakit? Bumaba ng AICS. Bumaba ng ano, tupad. Yung tupad, tirahin nyo rin yun, sayang. Biruin mo walang kapalag-palag, hahawak ka lang ng walis sa may picture.
No, magka? 5,000. Magkano? 6,000. Sino nakakuha 6? Sino nakakuha 5? May nabukulan. Oh, meron pa ngayon, bago. Akap. Hindi po akap yan. Akit yan. Inaakit kayo. Oh, eto pa. May mga JO pa. Nako, nagbabaha na mga JO ngayon. Oh, eto mga nasarapan ninyo mga chairman. Walang JO yan. Wala yan form. Walang form. Oh, ngayon, bumabaha na mga form. Oh, pero, Nay, ako na po nagsasabi.